L B. Time check.
Anong oras na po? Anong oras na? Hindi, three twenty-five. Hindi kasi nung last Friday, hindi updated <laughs> yung ano dito. Ngayon ay, ano na? Ah, mano-mano pala. Mm eh. Okay, dahil ngayon po ay uh, mga kasamahan natin sa Office of the Vice Chancellor for Research and Extension ang taya. Ngunit wala <laughs> sila. Mga wala sila. Busy si Majeng ngayon. Grabe, ang dami ginagawa ni Ana Margarita Palma. Eh, tayo muna ang uh, bantay sa programa nilang o segment nilang Tuklas U P L B. At hindi naman mahirap yung kanilang pag-uusapan, pero magandang pag-usapan dahil sunod-sunod ang bagyo, sunod-sunod ang iba't ibang uh, uri ng natural hazards na nangyayari sa ating paligid. Eh magandang, ano ba ginagawa ng pamantasan ukol dito? Eh meron po palang proyekto na, na gina-, sinasagawa na ng ating pamantasan sa pangunguna po ng U P L B SESAM ang uh, programa nila o project nilang Ligtas. So, Ligtas Agad. So may agad pala. Ligtas Agad Project. And I think nag-start na siya around twenty twenty-one, if I'm not mistaken. Pero siguro mamaya mas maunawaan po natin anong nilalaman nito. Pero magandang pag-usapan nito, lalo na uh, yung pagguho ng lupa, no? Yung uh, landslide ay lagi o madalas nagiging uh, epekto kapag uh, tuloy-tuloy ang pag-ulan, pag may bagyo, malakas na pagbuhos ng ulan at sa panahon ng lindol. At mga kasama po natin o nakasama po nila <laughs> ng O V C R E nakapanayam si Doctor Loucel E. Cui, isa pong associate professor mula po sa U P L B School of Environmental Science and Management. Pakinggan po natin ang kanilang kwentuhan sa Tuklas U P L B.
Magandang hapon mga classmates! Ang pag-uusapan natin ngayong hapon sa Tuklas U P L B ay isang proyektong naglalayong mapalakas ang kahandaan ng komunidad sa patuloy na hamon ng kalamidad, partikular na sa panganib na dulot ng landslide hazards. Ito ay ang proyektong Landslide Investigations on Geohazards and Timely Advisories in the Philippines o Project Ligtas. Para mas maunawaan natin ang proyektong ito, makakasama natin si Doctor Loucel E. Cui mula sa U P L B School of Environmental Science and Management. Magandang hapon, Doc Loucel.
Good afternoon, and thank you for inviting us.
Para po mas maunawaan natin ang proyektong ito, uh, maaari niyo po bang ipakilala sa amin itong Project Ligtas at ano-ano po yung mga pangunahing layunin ng proyektong ito?
Ang Project Ligtas, ngayon ay Ligtas Agad na siya.
Mm.
So, uh, ang Project Ligtas Agad ay isang inisyatibo ng U P Los Baños School of Environmental Science and Management Ka-funded by the D O S T P Shared. So ito ay naglalayo na maprotektahan ang mga komunidad na nasa landslide-prone areas gamit ang science and technology. So layunin ng uh, Project Ligtas Agad na mag, mag-develop ng mga early warning system for rainfall-induced landslide para makaiwas tayo doon sa mga sakuna or epekto ng, ng landslide.
Hmm. Napakahalagang initiative po nito kasi alam naman natin na ilan sa mga settlements sa Philippines ay nasa landslide susceptible areas.
Yes.
So, paano niyo po dinisenyo itong Project Ligtas Agad para makapagbigay po ng maagap at maaasahang advisories para sa mga komunidad na naninirahan po dito sa landslide susceptible zone?
Mm-mm. Ang uh, disenyo ng Ligtas Agad program ay um, kombinasyon ng iba't ibang technologies. So meron tayong ground uh, uh, instruments, meron tayong remote sensing, meron tayong community-based uh, observation systems. Itong mga um, uh, data na nakuha doon ay pinapasok natin sa model para makapag-generate tayo ng tinatawag na um, intensity duration uh, threshold. So, ang I D threshold, ito ay yung dami ng ulan na makakapag-trigger ng landslide. So, once na na-identify na natin ito sa iba't ibang areas, makakapag-generate tayo ng early warning system. So, uh, sa ngayon ay um, nilalabas natin yung early warning system through our websites and Facebook page.
Napag-alaman namin and nabanggit niyo po kanina eh, na isang collaborative project po itong Project Ligtas Agad.
Yes. Mm-mm.
Uh, maliban sa U P L B, who of course shares their research and technical expertise, ano-ano pa po yung mga nagiging involvement po ng other government agencies, ng L G U, of course, and the communities po sa pagbuo nitong Project Ligtas Agad?
Yes. Um, importante at saka malaki ang papel ng komunidad. So for L G U, sila yung unang nakaka-receive ng information para ma-disseminate nila sa community. And uh, Ligtas Agad ay uh, nagkaroon siya ng initiative na uh, bumuo ng tinatawag na community of practice. So yung community of practice, uh, ito ay uh, um, ang mga kasama dito ay mga state universities and colleges, mga national government um, agencies like yung Phivolcs natin, like M G B, uh, mga M D R M O na gumagawa ng researches patungkol sa landslide. So binuo ito para ma-harmonize yung mga tools, yung knowledge, and practices patungkol sa landslide.
Mm. So, can you please share with us po, nabanggit nyo kanina itong landslide early warning systems. Ano, halimbawa ko ay residente ng isang landslide susceptible zone.
Mm-hmm.
Um, paano ko po ma-access and paano ko po gamitin itong mga warning systems na ito?
Sa ngayon ay meron tayong dalawang mode kung paano ma-access ng community yung early warning. Una ay through the Ligtas website, yung w w w dot dot U P L B dot edu dot P H. Um, doon sa pag inopen natin yung website, makikita natin ang mapa ng Pilipinas. Pag merong naka-on na alert level doon sa ligtas na, I mean, landslide na alert level, ay magkakaroon ng mga colors, red, uh, red, orange, at saka yellow. Yellow patungkol sa may posibilidad na magkaroon ng landslide. Orange warning, ibig sabihin within twenty-four hours ay magkakaroon ng landslide. Pag red ay within twelve hours ay may posibilidad na magkaroon ng landslide doon sa area na yon. So yun yung for website. And for uh, social media ay sa Facebook page ng Ligtas Agad. So um, doon naglalabas tayo regularly ng weather bulletin at saka um, yung alert levels, pag, especially pag merong bagyo.
Hmm. Madali po pala talagang intindihin yung mga yung mapang ginawa po ng Project Ligtas Agad. So saan po yung mga project sites na napuntahan ng inyong project, ma'am?
Mm-mm. Um, ang project sites namin ay dito sa Southern Luzon, tapos kasama din ang uh, Benguet area.
Mm-hmm.
So, pero dito sa Ligtas Agad, nag-extend tayo sa Eastern Seaboard of the Philippines. So, um, ngayon, meron tayong mga nakataas na mga alert levels, uh, warnings dito sa Southern Luzon and also doon sa Northern um, Philippines na dinaanan ni uh, Bagyong Uwan.
Mm. Oo. Tama po kasi 'di ba recently nga lang na dumaan yung Bagyong Tino at Bagyong Uwan.
Yes.
Um, dito rin actually po sa Calabarzon area.
Yeah. Mm-mm.
Uh, ano po yung naging partisipasyon ng Project Ligtas Agad dito po sa pagtukoy ng mga landslide uh, landslide warnings dito sa within the Calabarzon area do?
Mm. Yes. Mm-mm. Ah, dito sa Calabarzon, since meron tayong um, automatic weather station na uh, nakaset up, so uh, naglabas din tayo ng mga um, early warning for landslide. So, um, ma, kung, kung natatandaan ko ay meron tayong alert na um, orange dito sa, sa Southern Luzon, pero sa Northern Philippines ay alert level three talaga siya.
Oh.
So hanggang ngayon, um, if you check yung uh, website natin, yung sa Ligtas na website, ay naka-up pa din ang um, alert level three na warning for landslide in those areas.
Hmm. Naku, importante po talaga at magandang initiative itong Project Ligtas Agad.
Yeah.
Uh, especially with the continuous typhoons po dito sa, sa Pilipinas.
Yeah. Mm-mm.
And talagang yung Project Ligtas has truly lived up to its <laughs> name, Ligtas Agad.
Ligtas. <laughs>
So pero bago po tayo nakarating dito sa inyong mga successes, for sure there are challenges po sa nahinarap ng inyong team sa pag-implement ng proyektong ito.
Mm. Mm. Mm-mm.
Paano, pwede niyo po bang i-share to and paano niyo po ito na-resolve?
Okay. Ah, dalawa yung naisip ko, no, na challenges namin. Yung una is um, pagkalap ng impormasyon.
Mm.
Impormasyon um, meaning um, yung malinis, maayos at kumpletong impormasyon.
Kasi ito yung kailangan namin para maging maayos at mataas yung, um, ang tawag dito, uh, acceptability nung, uh, nung, nung percentage nung model na gagawin. Kasi ang kailangan kasi doon sa information namin is um, yung exact na oras, exact na date kung kailan nag-landslide doon sa area. So, ang mga nakukuha kasi natin na information are reports na lang. So, hindi siya yung exact talaga na oras kung kailan or exact na date, no? So, yun yung una. Pangalawa is, of course, yung um, uh, maintenance at saka sustainability ng mga instruments natin on the ground. So, especially doon sa yung mga nasa liblib na, na, na areas na nailagay natin. And of course, yung ano, um, yung A W S kasi natin, meron siyang um, nakalagay na mga, anong tawag doon, yung SIM card. So pag nawawala ng, ng, ano, ng cellular data, so hindi din siya nakakapagbato agad, pero nag-store naman siya. So yun yung mga um, challenges sa project.
Paano niyo po hinarap itong mga challenges na ito as you go along with the project?
Mm-mm. So, um, para doon sa information, um, we are in partnership with the M D R R M O doon sa mga areas. So sila may um, on the ground talaga nila at saka nakakakuha sila ng information, yung real-time na information. The second one is yung partnership with the state universities and colleges. So minsan yung mga ating mga kapartner ay uh, meron silang uh, sa klase nila, no, meron silang um, ginagawa nilang assignment, yung mga gano'n, no. Um, pagdating naman sa sa A W S, no, na, na project natin, uh, yun talaga yung challenge, no. Um, yung maintenance at saka yung sustainability noon. Kailangan talaga ma uh, kasi at, at, at the end, uh, para din naman sa community yon. So kailangan ng maintenance noon kasi minsan nalalagyan ng mga kaya hindi na. So, nakikipartner tayo sa L G Us para sila yung mag-maintain ng mga A W S natin on the ground.
That's good to know po. So, do we, do you, the project, does the project team have uh, ways forward? May mga plano pa po ba kayo para dito sa Project Ligtas Agad sa mga susunod pang taon?
Ma medyo, medyo matagal-tagal pa ang, ang Project Ligtas Agad, no? Nasa uh, year one pa lang kami for, for three years. So, sa year one, yun. And then, um, for year two ay magge-generate tayo ng comp plan para ma-properly disseminate natin yung information. So, ano ba yung flow natin para from the Project Ligtas Agad, paano natin i-disseminate ito sa mga M D R R M O offices and then to the community as well. So, uh, and of course, to expand pa to other um, areas.
Importante yun kasi kailangan yung research natin ma-extend talaga natin sa communities.
Yes. Mm.
So to wrap up our kwentuhan, Doc, no, mayroon po ba kayong nais iparating sa ating mga manonood tungkol sa Project Ligtas Agad? And do you have any insights on how to fully utilize and uh, this very proactive and very relevant project nga po para maging mas handa at ligtas pa ang, ang mga komunidad natin sa banta po ng pagguho ng lupa?
Yes. Um, ah, la- lagi nga nating sinasabi na ang science and technology ay para sa tao, para maging ligtas tayo. So, ang Project Ligtas ay ito yung initiative na pinagsama-sama yung mga scientists, yung government and community para ma-address natin yung ah, banta nung, nung landslide. So, um, gusto ko din sanang i-invite ah, kayong lahat na mag-subscribe or subscribe ba? <laughs> O kaya um, i-like yung page ng um, Ligtas Agad, no? Para makakuha tayo ng mga um, informations, weather bulletins, and early warnings doon sa mga lugar natin. Thank you.
Baka po may nais kayong batiin, no? Di kaya pasalamatan.
Of course, nagpapasalamat kami sa um, D O S T P Shared, no, sa funding. And of course, yung mga partners natin, um, yung mga M D R M O, yung mga uh, provincial D R M O, the, the PHIVOLCS, the M G B, na naging kapartner natin doon sa implementation ng project.
Maraming salamat po, Doc Loucel, sa pagbabahagi ng inyong oras at kaalaman.
Thank you din sa opportunity, Lian.
Tunay ngang mahalaga ang patuloy na pagsuporta sa mga proyekto na tumutugon sa real-world problems kagaya ng Project Ligtas Agad. Ipinapakita lamang po nito na ang research kaakibat ng extension ay isa sa pinakamabisang sandata sa panahon ng sakuna. Hanggang sa muli, ito po ang Tuklas U P L B.
Sa aking gawing kanan, mga kaibigan, ay, nag- ay nagpapahinga. Kung meron lang, <laughs> ipapan ko yung camera eh. Kamuning Station. <laughs> North Avenue Station. Narating yun na ang huling stasyon. <laughs> Ang sarap matulog ng mga panahon na to. Eh, no? Okay, pero nakinig ba kayo doon sa binabanggit ni Doc Kuy? Kuy. Kuy, ano ba talaga? Papagalitan tayo nito. Kuy talaga. Doc Kuy. Oh, eh, maganda yung kanilang project. Project Ligtas Agad. Si Grace hindi kasi niya pinakinggan yan. <laughs> Oy, pero at least meron tayong idea na meron mga ganitong klaseng project na very timely at relevant. Lalo na yung, uh, di ba yung Project NOAH na uh, actually na-defund. <laughs> Pero uh, kumbaga kinuha ng U P, no? Kaya under na siya ng U P Resilience Institute. And dito sa U P L B, we are doing that project also. And uh, um, nakuha natin doon, that is a collaborative project, no? Na, na ito ay proyekto hindi lang ng mga scientists but also the different stakeholders ng ating university at mga partner institutions, no? Hindi lang to galawang U P L B, kasama rin yung iba pang mga uh, stakeholders din po natin. So if you want to look dun sa kanilang project, available yung kanilang website sa mga nag-aabang kung ano ba, yung area ba namin ay landslide prone area at kailangan namin mag-ingat. So nandun, makikita po natin yung mga early warning uh, measures and signs po, no? Uh, para maging aware po tayo, maging aware sa ating paligid. Lalo na ngayon, hindi mo alam kung kailan lilindol at uh, yung basta sabi doon ng PAGASA, wala tayong bagyo until next week, hopefully. Pero ngayon ay uma- umuulan, no? Umuulan pa rin ba? Bago natin batiin pa yung mga classmate natin na nakatutok sa, sa ating programa, <laughs> nabubulol talaga ang ingay nyo. Patuloy pong nag-aanyaya ang U P L B Institute of Cooperatives and Bioenterprise Development or I C O P E D sa kanilang gaganaping fifth International Conference on Cooperatives on November twenty to twenty-one. Ito po isang virtual academic conference kaya pwedeng-pwede kayo mag-join anywhere. You can scan the Q R code. Ito po yung mga topics, no, sa mga paper presentations na dapat nating abangan sa I C O P twenty twenty-five. Eh, narinig nyo naman po siguro last Friday, guest natin, si U P Professor slash Academician slash Scientist Juan Pulhin, kung saan ay ibinahagi niya sa atin ang uh, gaganapin din pong fifth, ba? Number five ngayon ha, pare-pare sa International Conference on I N R E M, na gaganapin po naman November eighteen to twenty. So, ayan po yung detalye. May mga uh, speakers na po, plenary speakers for from day one to day three. At maganda pang, uh, kung kayo interesado in terms of understanding the integrated natural resource uh, management, ayan ay magandang puntahan at salihan, makinig sa mga eksperto uh, ukol sa mga issue ng uh, pangangasiwa ng atin pong kalikasan. Isa pa pong paalala bago tayo mag-break at dumako sa ating uh, Tatak U P L B at para magising-gising si partner, ay uh, pinalawig po ang uh, submission. Baka may hahabol, humahangos para sa atin pong uh, Gawad Pangulo. Uh, ano nga ba ito? Gawad Pangulo sa Serbisyo Publiko, tama ba ako? For public service, ayan po. Ang deadline po ay hanggang bukas. <laughs> November fifteen. At uh, kailangan meron na ring explainer video sa mga maso-shortlist. Di mo ko pinapatapos, bes eh. Kung gusto niyo po malaman ang detalye dyan, bisitahin po ang uh, Facebook page ng U P Padayon Office, no? Para sa mga detalye ukol dyan, ukol dyan sa Gawad Pangulo.
Okay, sa atin pong pagbabalik sa oras po na three forty-four, makasama po natin si Best Friend Polly Valencia ng Alumni Relations at pag-usapan natin yung U P L B Alumni Fellows Program. Ano ba yung uh, Alumni Fellows na yan? Yan po ang ating aalamin sa pagbabalik ng Galing U P L B sa Radyo D Z L B, ang tinig ng kaunlaran.
Galing U P L B. Galing U P L B. Galing U P L B.